Isang mapagpalang araw po muli mga ka-F B. Ito, ginala ko po uli kayo dito sa lugar ng Paltik, Dingalan, Aurora. Dito po ay makikita natin ang magandang puno, puno ng mahogany. Sapagkat pupunta po kami ng aking anak na si Lotlot sa Mahogany Falls. Ayan po, napakaganda po ng view rito, yung mga puno, napakatataas at napakalamig naman po. Talagang ma-enjoy mo yung katahimikan, huni ng ibon lamang ang marinig mo. Kaya kung gusto mo rito, kung gusto mo mag-relax, isa po itong Mahogany Falls sa magandang puntahan. Ayan po, napakaganda po. Napakalamig po dahil sa, pu-, sa puno na matataas ay naharang po niya ang sikat ng araw. Sige po mga ka-F B, papollow na lang po, like and subscribe sa aking, sa aking YouTube channel para po ma-update kayo sa mga bago pang i-upload. Marami marami po salamat. Bye-bye.